Hello mga kasari, ayan, kamusta kayo? Ayan. Ang video na ito is August 27. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Ilang araw na lang is matatapos na yung August. Ayan. Matatapos na rin ng August tumal. Sana, ayan, sana nga talaga matatapos. <laughs> Kasi super tumal ang August, ayan. August tumal talaga. Ayan, at magpasukan na, di ba mga kasari? Yan ang ano natin kasi sa amin kasi sa mga ano namin, sa mga frozen is mabili kapag pasukan. Ayan, pag may pasok. Syempre, mga baon ng mga bata, kaya mabili talaga siya. Ayan. Kaya excited na tayo pagdating ng pasukan. Ilang araw na lang ay pasukan na. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Buti sa inyo mabilis siguro kahit na ano, ganitong buwan. Ayan, sa parang August taghirap. <laughs> 'Di ba sa iba, parang August taghirap. Ayan, syempre mga ibang mga kamamis, nag-iipon ng ano, nag-iipon ng pang pasok para sa pasukan, nag-iipon. Ayan. Kaya go lang tayo mga kasari. Dito kayo sa akin is hindi mo kasi talaga masabing mabili, matumal, talagang laging matumal dito. Ayan. Ganun ang status dito ay laging matumal. Kaya nga lang kasi ako, kailangan, dapat pagka may tumer na papasok is meron ako maibigay. Talagang yun lang talagang inaano ko dito. Ayan, kaya, ayan na, nagtitimbang ako ng bigas. Bumili ang asawa ko ng bigas ng tig 5 kilo lang. Ang halaga ng bigas is 51. Sa palengke pa lang yun. 51 pesos. Kaya, ang benta ko na yan is 56 na. Ayan, nagpapatong ako ng 5 pesos. Grabe no? Grabe mahal ng bigas sa palengke. Palengke pa lang yun ah. Paano na pagka nasa mga tindahan na. Kaya lang talaga ako, ang patong ko lang talaga sa bigas is 5 pesos. Pwede na yun. Ayan, kaya bumili ng 10 kilo yung asawa ko, sa yung 5 akin, pantinda ko, yung 5 is pangkain. Ayan. Madali lang naman ako bumili ng ano, bigas dito. Halimbawa, pag may nabili na na 3 kilo, kinabukasan bibili ako uli. Kaya nga lang kasi, ang kanuhan kaysa gano'n sa pagka per kilo binibili mo, minsan okay din na parang okay na parang hindi, di ba? Kasi kapag ka per kilo, minsan nahahaluan, di ba? Parang halo-haluan. Ang kaanuhan lang kasi sa pagsako ang binibili mo sa isang sako is wala talagang halo. Kaya nga lang, pagka sa sako, ang ano naman doon is minsan kulang sa timbang. Yung per kilo kasi, pag bibili ka ng 5 kilos, ayan, sakto talaga yun.
Ganun lang ang kaanuhan talaga ang diferensya nila. Ayan. Ganun naman talaga eh, ang mga negosyante na iba eh. Di malaman kung paano ginagawa nila pagka bibili ka ng isang sako, kulang. Ang binibili ko lang naman, ano lang naman, 25 kilos. Ayan, gano'n na lang yung binibili ko. Hindi na tulad ng dati na bumibili ako ng talagang isang sako. Eh ngayon, nasa 2K, hindi na carry. Hindi ko na carry yung bibili ako ng isang sakong nasa 2K. 2K plus na yan. Ayan, lalo, lalo na ngayon, talagang hindi na kakayanin. Hindi na kakayanin ng budget natin mga kasari. <laughs> Ayan, di ba? At syempre, hati-hati lang yung ano natin. Hindi natin kailangan i-push sa isang ano, sa isang item. Ayan, kasi paano naman yung ibang item? Ayan, yung mga soft drinks pa, isipin pa natin yung mga soft drinks na yan. Madami tayong mga item eh, pagka ano, yung inaano natin syempre puhunan, tapos syempre hindi naman yan tulad ng pagkain ng tulad ng sa karinderya na mauubos sa hapon, di ba? Yan naman ay may stock pa, ganyan. Tulad ng mga soft drinks pagka ano ka, bibili ka, mga paninda natin dito sa store, hindi naman talaga is pagkahapon is mauubos yan mga yan. Yung iba stock, yung iba tulog, ayan, di ba? Ganon yung ano natin eh. Yung isa nga, yung ibang item pa nga dyan, tulog eh, natutulog. Kaya iwasan natin yung kumuha ng mga item na natutulog. Yung tulog lang sila, yung hindi talaga sila mabili. Kasi minsan gusto lang natin kumuha eh. Gusto lang natin itong ganito, ayan. Pero pwede rin kasi malay mo may wala silang mabilhan dyan sa iba o sa iyo pupunta, hindi meron kayong maibigay. Ayan, di ba? Ganun ako eh. Pag ganun din ako minsan eh. Pero hindi naman, bibili ka lang ng paisa-isa, ganyan. Ayan, tulad nakaraan, bumili ako na naman ng ano, karayom kasi nga, yung karayom ko is hindi ko na naman makita kung saan ko nailagay kasi minsan may naghanap ng karayom. O di ba, eh, yung mga ganong item, hindi naman talaga araw-araw may bumibili eh. Minsan lang, at least meron tayo. Minsan lang may, kasi minsan may naghanap sa akin, hindi ko makita kung saan napunta yung karayom. Eh, bumili na naman ako. Ay, yung ano lang naman yung sa, yung pagoda, ang pangalan niya is 12 pesos. Ayan, parang piso ang isa. Ayan. Go lang tayo mga kasari. Nakabili na ba kayo ng mga <laughs> gamit ng mga anak niyo? Ayan. Ako wala pa eh. Hindi pa ako sunod na araw na lang ako bibili ng mga gamit ng estudyante. Ayan. Hindi naman ako masyado nang bibili ng mga gamit kasi meron na dyan. Meron na ako dyan na makukuha. Ayan.
Ayan, ano lang yan. Yung 5 kilo lang yan na titimbangin ko. Tagal lang matapos. Kasi nga, ano, dinadahan-dahan ko kasi. Kasi nga, di ba 5 kilo? Pag may natapon pa, kasi yung timbangan ko is yung, di ba ano yun, ang tawag dito, ayan, may natira pa oh. May natira pang konti. Yung ano, yung pantay lang, eh pag may natapon, eh di na ako, wala na akong pang ano. Kaya kailangan, saktong-sakto pa, saktong-sakto lang yung ano ko. Walang matatapon, kaya dahan-dahan ang pagtimbang ko. Ayan. Natapos din ako magtimbang ng bigas. Ayan, ang asikasuhin ko naman is yung mga plastic. Nakaraan pa yan. Binili ng asawa ko, sabi niya, aayusin daw yung mga plastic, isasabit niya. Tapos, hanggang ano lang naman, hanggang salita lang naman siya, hindi naman niya nagagawa. Kaya ayan, ano pa na yan, parang pangalawang araw na yan nakalagay lang dito sa, nakapatong dito sa may bigas. Kaya, ayan, ako na mag-asikaso. Ayan, tingnan, August 25 pa niya ito binili. Ayan, hindi pa niya na ano hanggang ngayon. Ayan. Pero marami pang kulang yan. Sabi ko kasi bumili siya ng marami. Kasi nga, ano, pa ganun din, pabili-bili. Hindi ganun din. Kaya sabi ko, hanggat may ano ka, bumili ka ng marami. Kasi minsan pag akong bibili is mabigat din kaya yan. Kaya hirap na hirap ako yung rolyo na limang piraso, bigat din. Tapos minsan bibili pa ako ng straw, yung pantali. Kaya sabi ko nga sa kanya, siya na lang bibili ng mga ganyan. Hindi siya ngayon bumili ng straw kasi meron pa dyan, pa isa-isa lang din ang bili niya. Ayan, mga ganyan na mga ano natin is, ginagamit natin is malaking ano din, malaking expenses din. Pero kailangan kasi natin yan, mga plastic na yan. Pinaglalagyan kasi ng langgonisa yan eh. Kadalasan sa amin, ang nilalagay namin diyan sa plastic is yung mga langgonisa. Minsan yung mga, halimbawa, mga 2 kilo, mga ganon. Ganon ang nilalagay niya sa mga plastic na yan. Pero madalas talaga mga longganisa kasi mga nakalus namin na product is mga longganisa. Yung mga iba naman is mga nakabox naman yan, yung mga may sarili na silang plastic. Kaya ilalagay na lang sa box is okay na. Ayan, ako na lang magsasabit niyan. Ako na lang ano yan kasi nga hindi nga nagawa ng asawa ko. Ako na lang gagawa. Sandali lang naman yan, yung ano lang naman dyan, yung tinutusok-tusok, yung pang 2 kilo eh. Kasi yun, ginagamit ng asawa ko sa mayonnaise. Pag may bumibili ng 1 kilong mayonnaise is, ano namin, ang ginagamit namin plastic yung pang 2 kilo para maluag. Para hindi siya yung pagka sa pang 1 kilo is mahirap. Ayan. Ayan lang, tiny, tsaka medium, tsaka yung pang 2 kilong ano, pang 2 kilong, yung pang 2 kilong plastic na labo. Ayan.
Yan lang naman yan. Kaya saglit lang. Ano lang naman yan. Mas maganda nga kasi marami binili niya. Kaya para hindi ako mahirapan. Minsan akong nag-ano na talagang bibili kasi inaalala ko pag madaling araw kailangan. Ayan. Yung hindi tayo dapat mawala ng mga ganyan. Kaya lalo na yung pantali, pag nawala na ko po. Eh, buti kung meron dyan mga minsan kasi pag nanggo-grocery ako, diba, kaya hindi ko talaga tinatapon yung mga, hindi ko inaano, tawag dito, hindi ko talaga ginugupit yung mga straw kasi sayang. Kasi ganyan din yung ginagamit kasi namin. Ayan. Pero yung mga plastic na yan, ano naman yan, matagal din naman yan sa kanyang gamitin. Mga plastic. Pero mahal din ang mga plastic ah. Tingnan, yan nga lang yung binili niya, umabot pa rin ng ano eh. Umabot din ng 800 eh. Ayan. Tapos ang bigat din. Mabigat din. Kaya nang binuhat ko, nilagay ko yan dyan. Kasi sa upuan ko yan nakalagay, ay sa may ano, sa may bigas. Yan ano ko, binuhat ko pa isa-isa kasi mabigat din. Ayan. Ayan, go lang tayo mga kasari. Update-update lang ako ngayon sa ano, minsan kasi parang nakakatamad, parang tinatamad na ako. Oo, sa totoo lang, ganun din ba kayo, parang nakakatamad? Kaya lang, paano tayo sasahod yan kung patamad-tamad tayo is wala, hindi tayo sasahod. <laughs> Wala na nga tayong viewers, wala na, patamad-tamad pa tayo. Wala, hindi talaga tayo sasahod nito. Taonan na nga, yearly na nga yung sahod natin. Patamad-tamad pa tayo. Minsan kasi nakakatamad eh. Ang hirap. Ang hirap din ng minsan na madami kang iniintindi na meron ka pang FB page, meron ka pang mga inaasikaso. Diyos ko, may FB page pa ako, yung profile pa, inaasikaso pa. Meron pa akong isang channel. Kaya gahol-gahol. Gahol-gahol talaga. Ayan, yan lang yung tinutusok ko is yung pang 2 kilong plastic na labo. Ayan. Yan lang yung nagtusok lang ako ng dalawa. Parang dati kasi, parang ano, 100, di ba maano mo 100 o di kay 80 piraso. Ngayon parang wala na, parang feeling ko parang 50 piraso na lang yung mga plastic, parang ang laki na ng bawas. Parang kaunti na lang talaga. Ayan, hindi ko alam kung bawas talaga o kung ano talaga nila. Ayan, ayan lang yung ano natin. Ayan lang yung ating update-update sa ngayong August 27. Ayan. Ayan lang, ayan lang mga kasari. Ayan, go lang tayo. Laban lang. <laughs> Malapit ng pasukan, laban lang mga kasari. Go, go lang.
Sana ngayong pasukan, ngayong 2023, 2024 is maging mabili ang store natin. Ayan. Kasi ano, ako inaano ko talaga yung pasukan eh. Mabili kasi mga ano namin, mga frozen. Ayan. Go lang tayo mga kasari, laban lang sa araw-araw ng hamon ng buhay. Ayan. Bye!